Dapat gumagana eh. 5 years na hindi gumagana eh. Tapos ngayon, papatsi-patsiin nyo na naman.
Ano, 200?
Ano kala nyo sa amin? Tanga. Diba? Ginagawa nyo gatasan yung mga project eh.
Sayang. Sayang.
Saka yung hindi ko matanggap, yung gawa na, tapos maglalagay ka na naman ng 100, ngayon sabi mo 200 plus, tapos walang kasiguruhan na maayos. Pa-check nyo ano ba talaga ang pwedeng gawin dito at para masolusyonan. Huwag yung tira kayo ng tira. Kasi alam mo, pag tira kayo ng tira, nagsususpecha na kami ng dalawa ni Mayor Benji. Kasi yan din ang nakikita namin sa ibang proyekto eh. 100 million ngayon, 100 million next year, 100 million na naman ulit.
Very good experience.
Paano pag ginastos yung 100 million, tapos hindi pa rin gumagana to? Paano yan? Anong gagawin natin?
Usually, boss, pinupukpok talaga namin.
Hindi, hindi. Wala sa pukpok yan, pare. Nasa plano yan eh. Nasa disenyo yan eh. So, sigurado kayo. Tapos pag hindi gumana, nagbaha pa rin dito, hindi gumana to, papakulong ko kayong lahat.
Ito yung sinasabi na nire-rehabilitate pero hanggang ngayon under rehabilitation pa din.
Napunta natin doon, no?
Nakailang <laughs> Nakailang ano na to.
Lifetime lang.
Ang kung sa ano pa, renew-renew ng pundo, wala pa rin. Nandito na po si Secretary Vince Dizon ng DPWH. Binibisita niya yung Sunog Apog Pumping Station. Makikita natin dito sa kabila, nag-aabang tong mga residente ng Sunog Apog para sa pag nanasa na maayos itong pumping station na ito dahil matagal na itong hindi nagagamit.
Engineer, paki-explain mo nga, no, hindi gumagana, may ginamit kang reserve na dalawang reserve na pump na 1 CMS.
Ay, ngayon po, sir. Yes, sir. Yun
Kasi yung capacity nitong bawat pump na naka-install dito is 3.5. So, total of 14. Pero nung lumalakas ang ulan, gumamit ka ng dalawang pump na 1 CMS at sinasabi mo na hindi, walang baha.
Yes.
Hindi nagbaha.
Yes po, sir. Nung time po kasi nun, sir, nung baha po is nasa Manila. Nung pumunta po ako dito, wala pong baha po dito, sir, nung time po, sir.
Kailan yun?
August 22 po, sir.
2022.
22, 2025. Wala naman siyang baha dito, sir. Pero,
Nagbaha sa Sa City Hall area.
Yes po, sir.
Yan yung burst, yung pump burst, localized Rain.
Oo.
After Manila, Quezon City.
Pero yung walang baha dito, hindi dahil gumagana yung pumping station mo. Sinuwerte ka lang nun na walang baha dito. Kasi sabi niyo sa akin, hindi pa rin naman gumagana to, di ba?
Gumamit siya.
May nilagay lang po tayo, boss.
May temporary pump po tayo, sir.
May ginamit siya.
Temporary.
Intervention.
Pero hindi ito yun. Hindi kasama sa proyektong to. Nag-ano ka lang, nagkusa ka lang, remedyo ka, kumuha ka ng pump na hiwalay, yun ang ginamit mo, correct?
Remedyo.
Hindi pa rin ito yun. So ito, useless pa rin to. Hindi pa rin napaandar to after 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 8 years.
Ang point ko doon is, why is it na using a different type of pump na siguro low cost pa, bakit napagana niyo
May nakakatulong.
Tayo.
na ito, napakamahal nito, sobrang ginastusan niyo ng husto, hindi gumagana?
Useless naman. Sino ang, I assume, lahat ng ginawa niyong assessment nitong project na to, internal, meaning sa region? Tama ba? Hindi, meron na bang third party na nag-assess nito, nagsabi talaga, ito ang problema dito and ito ang solusyon? Meron na bang gano'n? Oh, yun ang problema.
Have you talked to MMDA Chairman Artes? Because ang suggestion nila is once and for all, palitan nyo yung mechanism. Instead of putting up, bleeding the government of fixing things, hundreds of millions, why not?
Hundreds of millions. Na wala naman nagagawa.
Siguro mag-coordinate kayo kay, kasi sila familiar sila sa daily function ng
So wala pang third party na nag-assess nito, puro kayo lang. For the last, ano, kailan ba natapos? 2020, so 5 years. Wala pang nag-a-assess nito talaga na honest to goodness, independent assessment.
assessment.
Wala.
Sa third party po, boss. Wala.
Hindi. Hindi naman independent pag DPWH eh. Kayo din yun eh. Di ba? Paano nyo naman i-assess to eh kung kayo din ang gumawa? O di pag in-assess nyo, sinabi nyo mali, o di yari kayo. Di ba? So dapat talaga third party ang nag-a-assess nito, hindi kayo.
Yes po.
So hindi ikaw, and not you personally, but the region.
Organization.
Central, never in-assess to ng Central. Never tinignan dito ng secretary, sinabi, ano bang problema dito? From Secretary Villar to Secretary Bonoan.
Eventually po, sir, may mga sulat po tayo.
May nagpunta na ba secretary ng DPWH dito? Pwera ako?
Meron.
Sino?
Second.
Sec Manny. O, ano sabi ni Sec Manny?
In-explain lang po sa kanya, boss, yung pero yung bali po yung nga pong naging ano niya, naging
O, hindi. Oo nga. Explain and then, ano solusyon?
Dagdag ng 94.
apo, yung parang upgrading po nung
Sino nagsabi no na yung dagdag na 94 na yan, makakasolusyon dito?
hindi
DPWH din.
proposal po yun, boss, ng ano nung DPWH po.
Nino? Sino DPWH? Region, Central?
Region.
Ay,
Eh kung ako hindi na ako maniniwala doon, 8 buwan na yung proyekto, hindi nyo naman nasusolusyonan. Dapat yung third party.
May consultant po tayo.
Sino?
Ah, meron.
Si Woodfield consultant.
Tanong ko lang is, part ba ito ng master plan ng World Bank? Aware ba kayo na may World Bank master plan for Metro?
For Metro Manila.
Tapos meron silang design.
2013 yun.
Katulad yung ginawa nila sa Quezon City, may ginawang pump station, hindi nila sinunod yung design ng World Bank, kaya palpak yun. Ganun din ba dito?
Hindi po comment po, sir.
Are you aware?
Hindi po comment.
Well, klaro.
I-ano ko, boss, pag-aralan ko.
So, dalawa ang kailangan natin gawin dito.
Yes, sir.
Kailangan malalaman namin kasama ng ICI, sino dapat managot dito. Hindi dapat managot dito. Mag-iisang bilyon na yung 774 plus may 100 ka pa dyan, bago. Hindi gastos na ba yan? Anong ginagawa ng 100 na yan? Para saan yan?
Upgrading, boss. Bali, ito pong gate.
Upgrading na? Sino nag-upgrade? Yung contractor?
Apo.
Same contractor?
Eh, hindi po, bago na po.
O sino yung contractor? Nasaan?
Si Lebron.
Ginagawa ni Lebron James?
Nakasulat, sir.
Sino?
Nakasulat, Lebron.
Lebron Construction.
Hindi, Lebron Construction, sir.
Sino?
Nakasulat.
Sino yun?
Eh, andito po yung representative.
Nandito ba ngayon?
Yung
Lebron.
Oo, nakasulat, sir. Ito, meron picture.
Hindi, nasaan nga? Nandito ba?
Andito po tayo.
Kakausapin ko yun mamaya.
Pare, baka may kumita.
Yeah.
Subcontractor.
Hindi, baka subcon lang daw. Ikaw ba si Lebron o subcon ka?
Lebron po mismo.
Ikaw yung nakapirma sa kontrata dito.
Ah, hindi po. Tao representative lang po, sir.
Hindi, pero yung kumpanya mo, yun ang contractor dito, Lebron. Hindi ka subcontractor.
Anong pwesto mo?
Assistant manager po.
Engineer ka.
APM ka.
So, anong solusyon dito? Anong gagawin niyo dito? Sige.
Yung plan po dito, boss, since ang nagkakaroon ng problema ito yung pump dahil nakakaano po siya ng mga silt. Ang naging proposal po is erase ito, pero fix na po siya na naka-close, hindi na po siya i-open kasi ang nagiging reason po ng siltation dito is pag binubuksan po yung bumabalik po, pababa.
Bumabalik. Babaklo. Babaklo yan.
Okay. Ito bang solusyon ninyo na 100 milyon? Sigurado ba kayo na masosolve na yung problema nito at gagana na?
Kasi you were talking of the infrastructure.
Yes, boss.
Okay, so maaaring may engineering yon. Good.
Itataas nyo, basically. Yan yung gagawin nyo.
Yun yung engineering concept. What about the mechanism? Will it run especially regularly pag umuulan, bumabagyo? Can you assure the City of Manila and the Sunog Apog community na yung makina eh, tatakbo?
Community.
Kasi ito, mukhang hindi naman imposible ito eh. Sige, let's assume na tama kayo. Kayo inhinyero eh. Kaya lang yung mechanism that will pump out the water.
We will make sure po na
Hindi pwede. Engineer, dahan-dahan kasi sinasabi mo. Dahan-dahan ka.
Aralin yung maigi.
Kasi,
Tapos mag-coordinate kayo sa MMDA. Kasi they have very, very good experience with
paano pag ginastos yung 100 milyon tapos hindi pa rin gumagana to? Paano yan? Anong gagawin natin?
Ang usually boss, pinupukpok talaga namin ito.
Hindi. Wala sa pukpok yan, pare. Nasa plano yan eh. Nasa disenyo yan eh.
Yes po.
So sigurado kayo. Tapos pag hindi gumana, nagbaha pa rin dito, hindi gumana to, papakulong ko kayong lahat. Okay yun sa inyo. Willing kayong gano'n. Kasi hindi ako nagpapatawa. Kaya ako nagpapatawa ako. Hindi ako nagpapatawa dito. Ang sinasabi ko, tatapon ulit tayo ng 100 milyon dito, sinasabi niyo masusolusyonan. Pero sigurado ba kayo na masusolusyonan niya? Kasi kung di yan masusolusyonan, tapos nagbabaha pa rin dito, hindi gumagana yan, after nyo gumastos ng 100 milyon ulit, sino mananagot daw?
sa question ko. Sigurado ka, 94 million talagang gagastusin mo dyan, ha? Baka naman na...
Boss, ano lang po?
Teka muna.
Ano boss?
Sigurado ka, ha?
Baka kung kani-kanino mapupunta yung 94 million na yan.
Mapupunta Dalang-dala nga tao.
Okay, nanonood ka naman ng Senate, di ba?
Siguraduhin nyo na yung binigay yung presyo ay yun yung amount ng infrastructure na nagagastos.
Pero na-engineer, naiintindihan mo ako.
Yes po.
Hindi mo kasalanan to ha. Kasi April ka pa lang. Di ba? Pero ang punto ko dito, napakadali nyo kasing parang bumitaw ng salita na, sir, okay na yan, maayos na yan. Sisiguraduhin namin. Ang hindi nyo naiintindihan, halos 1 bilyon na yung tinapon dito, hindi pa rin gumagana, 5 taon eh. Tapos sasabihin nyo ngayon sa amin, 100 milyon lang, sigurado maayos na to. As if by miracle. Eh sinasabi na nga ng MMDA sa inyo, na sira, may problema yung mismong mekanismo.
Mechanism.
Chinek nyo ba yung mekanismo? Kung okay talaga o hindi. O hindi.
Meron po. I-check po namin.
Ano, how was it?
O, okay, hindi.
Sira po yun.
Oh, then may problema tayo.
Oo, yun nga sinasabi ko. Ayan, Mayor Mike Benji.
So sinabi mo sira ito.
Not necessarily ito po, boss. May mga areas na talagang
Kaya nga, para hindi mo ko naiintindihan eh. Sabi mo kasi, itong 100 milyon na i-raise mo to, solve na lahat eh. Eh, kakaamin mo na ngayon na may sira pala yung mekanismo eh. So, ibig sabihin, kapag inayos mo to, hindi pa rin masosolve.
Kailangan ayusin mo rin yung mechanism.
Correct? Tama ba ako o hindi?
Tama po, boss.
O di kung kinol ko pa rin yung sinabi mo kanina, kulong ka.
May ano lang po, boss.
Ang tanong ko lang is, yun, anong coverage ng 94 million?
May ano lang. Yun nga po, boss. I-explain ko lang, boss.
Oh.
Yung actually, yung 94, ang coverage niya, boss, yung isang, ano lang, isang, tawag doon, yung chamber, isang chamber lang, sir.
Mechanismo? Chamber? Isang chamber.
Okay, o so ano pa ang kailangan natin gawin?
Kasi actually, 4 chambers po kasi yun, boss. So yung
So, 400 milyon ang kailangan natin dito.
hindi naman, boss, nasa 200 po, boss, na based dun sa ano namin.
O magkano?
Pero teka muna, pag may 200 million si Secretary Vince, kasi it's more than the resolution. Ako, as mayor, I'm finding solution. Kung kayo may kasalanan pinaggagawa at kung ikaw may gagawin kasalanan later on, I hope natuto ka na. Kapakanan ng sunog apog ang pinag-uusapan natin. If you're going to spend 94 million and you needed 200 million, why don't you ask the secretary now, "Sir, diretsahan, I need 200 million. Once and for all, total we invested 774 million.
Already.
Then let's just put 200 million. Ang garantiya mo sa Maynila, sa DPWH, sa ICI, tatakbo, mekanismo, at yung pasilidad." Can we do that by 200?
Can you assure me na tatakbo yan ng 200?
Yun Doon naman tutukma to.
Hindi na kasi sabi mo, isang 94 lang, gagana na eh.
Yung gagana po ba yung isang pump?
Hindi.
Pero
Alam mo, yan ang problema sa inyo dito sa DPWH.
Wala nang phase 1, phase 2.
Walang ganun.
Oo, doon nga nagka-leche-leche yan eh. Phase 1, phase 2 eh. Pundasyon, di ko pa nakikita yung pundasyon, 100 milyon na. Oo. Eh, kaya dapat hingin nyo na yung buo.
Dapat kayo, ang iniisip nyo, paano nyo papaganahin yung buo?
Yes, ma'am.
Kasi, nung 2020, dineliver to buo eh. Binayaran nyo buo eh. Dapat gumagana eh. 5 years na hindi gumagana eh. Tapos ngayon, papachi-pachiin nyo na naman.
Ano, 200?
Ano kaya nyo sa amin? Tanga.
200. Ang assessment mo as bagong ARD. Tatakbo, can you assure ICI, DPWH?
Klaruhin ko yung point perspective ng ICI. Maski mapagana nyo yan, imbestigahan pa rin namin kayo.
Oh, yung obligasyon. Yun ang
Paparusahan pa rin namin yan kung nagkamali kayo dyan.
Alam mo, ano eh, huwag niyo na, kasi hindi kami engineer ni Mayor Benji, pero hindi naman kami tanga eh. Huwag niyo akong gagawin tanga. Di ba? Sabihin niyo na yung totoo. Di ba? At ang iisipin niyo, mapaayos natin to lahat ng buo. Di ba? Hindi ka ba nahihiya sa DPW?
Organisasyon.
Hindi ka ba nahihiya na yung DPWH gumawa ng ano, isang bilyonaryo ang binuhos dito? Tapos, imbes na makatulong dito, eh, nakakasama pa lalo. Mahiya naman kayo.
Ano? Suggestion mo, solusyon.
Ganto, huwag ka muna magsalita. Ang advice ko sa iyo, pag-aralan niyo mabuti ito.
Sige po.
Ang advice ko, kumuha kayo ng third party, kausapin niyo ang MMDA, mausap kayo ng mga eksperto, ipa-assess niyo to ng buo, pa-check nyo ano ba talaga ang pwedeng gawin dito at para masolusyonan.
Okay. Okay.
Huwag yung tira kayo ng tira. Kasi alam mo, pag tira kayo ng tira, nagsususpecha na kami ng dalawa ni Mayor Benji. Kasi yan din ang nakikita namin sa ibang proyekto. 100 million ngayon, 100 million next year, 100 million na naman ulit.
Sa Mayor Benji, Secretary, isa lang napansin ko, nagkakaroon ng bad habit.
Because of the discretionary amount of a particular district is
150.
uncapped, no? To circumvent those things, no? Ipi-phase 1, phase 2 nila. Kaya kahit na wala sa GAA, kahit na wala sa NEP, mapapalusot. Kasi within their discretion, yung particular amount. Tingin ko lang, ito po suggestion. Once na gagawa kayo, pag sinabi nyo ito 770 million, ang hihingin mo, 770 million.
Oo.
Isang phase lang. There is no such thing as phase 1, phase 2. Tapos pag nagbago ang mga politiko,
Ginagawa niyong gatasan itong mga project sa DPWH.
kaya doon nahihirapan.
Yan ang problema sa inyo.
Tingin ko lang, Mayor Benji, kayo naman ang magsisiyasat niyan later. Kasi ako, I'm always after to the solution. Eh, nangyayari kasi nagiging bad habit yung phase 1, phase 2. Kaya nakatenga yung mga programa. O ngayon, maraming ginagawang phase 1, phase 2 rito sa Manila. Ano kami ngayon? Nga. Yung mga building kami na nakatenga ngayon dahil may gulo.
Multi-year.
Multi-year. Tirahin nyo na mga tayo. Sana maging lesson nyo. So pag hindi mo sako, for example, no magkaka region, magkano isang region? Ang within your ano,
Ang threshold po ng regional office is 150 to 400.
di hindi mo project yan. Project ng national, ng ano, ng central.
Central.
Ganun yun. Sa'yo lang dadaan. Kasi ikaw ang region, tapos yung TE. Pero hindi na yung parang nangyayari kasi kay oh, tirahin na natin to para
Sina-chop-chop eh. Yan din ang nakita na ni Mayor sa ng ICI sa QC.
naging perennial eh.
Yun nga, 12 phases, 98 million each.
Naging okay.
So, isang billion. Di ba?
Magandang lesson sa iyo for your future. Lalo na hindi ka naman involved sa politika.
Yung San Juan River, 95
Oh.
4 kilometers, 95, 99.
Para lang within the discretion ng RD.
Tama na yan. Tama na yung mga ginagawa niyo dito. Di ba obvious?
Tingin ko,
Obvious eh. Obvious. Di ba? Ginagawa niyo gatasan yung mga project eh.
sayang. Sayang yung pera ng tao.
Saka yung hindi ko matanggap, yung gawa na, tapos maglalagay ka na naman ng 100, ngayon sabi mo 200 plus, tapos walang kasiguruhan na maayos. Diba? Alam nyo,
Alam mo, RD, parang naging livelihood
gatasan eh.
program na ng kwan eh. Parang cottage industry.
Tapos humingi kayo ng permit ha.
Abo, boss.
Building to.
Abo, boss.
Oh.
May building permit ba to sa City of Manila?
Wala. Wala. Nagbayad ka na ba ng contractor's tax?
Inasikaso na, boss.
Oh, bayad kayo ha.
Ano lang po.
Nakaka 130 na ako kagabi.
Alam mo, ilalabas ko yan, ha, na wala akong papayagang DPWH nationwide na hindi kumukuha ng building permit.
O, kasi struktura to eh. Pag alam mo ang problema niya, hindi naman kayo sisi, pag ito nadurog.
May ECC ba to?
Nadaro, yari naman kami.
May ECC ba to?
Basta You comply lang.
Wala daw eh.
You're welcome to develop.
Nandito ba yung kapitan? Wala bang kapitan?
So ganun, ano, anyway, Shane, can you just, can you tell Usec Ador, hindi na pwede itong ano, in fact, pati yung kahapon, we need a third party assessment already there.
Opo.
Kasi kung yung contractor lang, yung titira ng titira doon, mukhang nakita natin, wala.
Ito no? Sa
Hindi, Woodfield, sino yun?
Yun po yung
Third party.
Sino yun?
Third party yan.
Yun po yung
Naka-engage pa ba yan hanggang ngayon? Sa DPWH? Tawag mo nga yung Woodfield na yan.
Baka makatulong sila.
Hindi, alam mo, problema sa inyo. Parang wala kayong pakialam na hindi gumagana yung proyekto niyo. Parang wala kayong paki. Ako may proyekto na to, hindi umaandar, tapos binaba yung ano. Puta, baka magpatiwakal na lang ako. Mahiya naman kayo sa mga tao dito.
Gumana mo yung tao.
Bagay wala lang sa inyo.
May bagyo pa sa ano, Sabado. Landfall ng
5 years. Guys, 5 years. Nandito lang, parang ano na to, parang dekorasyon lang to dito. 1 bilyon, no? Halos 1 bilyon na yun. Hindi mo kaya. Parang baliwala eh. And this is all over the country. It's not just here.
Dito na chairman, dito na chairman. Chairman.
Pwede mo malaman yung chairman?
Chairman, chairman. Tapos chairman, chairman. Padaan, padaan, padaan.
Chairman, may
You got my message.
Excuse me.
You got my message.
Excuse me, excuse me lang.
Chairman,
Unos, may baliktad. Ano, Lebron?
May tanong lang ako.
May iba
Kailan ka, 2000, kailan ka pa chairman?
2018 po.
2018. Nung, ito ba ay prinesent nila sa iyo itong Nagkaroon ba ng public consultation dito?
Hindi po, ganito po. Wala po. Kasi po, nung kasalukuyang gagawin pa lang po ito, di pa po ako chairman. Giniba po ito para gawin public station. Dati po, ano ito, barangay.
Pero ibig ko sabihin, walang konsultasyon kung anong plano nila. Kasi sa ECC, merong public, merong social preparation, may public scoping, may technical scoping, tapos may public hearing yan bago sa ECC. So paano kayo nakakuha ng ECC? Imposible yata makakuha kayo ng ECC.
Paano kayo nag-ECC kung wala kayong consultation dito?
Kasi dadaan ka doon sa proseso na yan, tapos meron pa kayong EIA, Environmental Impact Statement, Analysis. Paano kayo nakakuha ng ECC? So ibig sabihin, wala kayo ECC kasi walang, imposible yun.
Maano lang po ako kasi ngayon lang po sila sa akin nakipag-coordinate pag nagdadala ng mga gamit. Kagaya ng, kasi bagong tao lang po yung mga nakaupo dito.
Ayun, ano?
Yung sinabi ko sa kanila, kung magdadala sila ng gamit, makipag-coordinate sila sa akin para pag may tinanong sa akin, kaya ko sagutin.
Ang ibig ko sabihin, Chairman, bago pa sana sila i-expand yung pumping station na to, yung pagkuha nila ng ECC, dumaan sila sa ganung proseso. Mukhang wala.
Imposible. You cannot get an ECC with barangay consultation. Kasama yun sa proseso.
Kasi ilang beses kayo mag-usap.
At least dinaya yung ECC.
Rico,
Kaya ka pa barangay kapitan dito, Chairman?
Bali na 2018 po. Bali ito.
So nung ginagawa to, nung ginagawa pa lang to, ikaw na chairman.
Opo, opo.
Nakita mong ginagawa to?
Opo, opo.
Never sila nagkonsulta sa inyo?
Hindi po. Ginamit lang po nila yung, kasi giniba po yung nakaraan dito yung bahay dito. Ginawa lang po nilang parkingan.
Kasi pag nagpatawag sila ng public scope, tao, tatawag yung tao.
Kailangan ng ECC to sa estero to eh.
Minimum of three meetings yan sa community.
Oo.
Wala po.
Wala, never. Sige, pinagloloko nyo lang kami. Sige, okay. Sige, imbestigahan na natin to. Tapos, kunin nyo nga yung Woodfield.
Galingan nyo.
Opo, check ko na, sir.
Kausapin ko yun. Patawag nyo nga sa Central.
Opo, sir. Opo.
Isipin mo buong term ni Yorme. Natapos to. Wala pa lang. Ay, hindi, 2019 na pala po.
Okay.
Dito na ba tayo?
So, baba na tayo.
Umalis na siya. Umalis siya.
Wala pa rin. Sira pa rin. Oo nga.
Na sila.
Si Yorme, umalis na. Nanalo na, umalis na. Bumalik.
Balik na.
Nandito, sira pa rin to.
Hindi lang yun. Alam mo, first time ko nakita sa tagal-tagal. Tagal-tagal namin pa rin dito. Yes, Chairman. Yun lang yung nakita namin na yung baha, tapos pumapasok sa bahay. Ano talaga to? Naging parang Bulacan.
Dati po nung wala po yung pumping.
Nung wala yung pumping station, hindi mo babaha rito. Hindi ba rin? Ang baha lang namin dito, meron kaming konti dyan, boundary ng Caloocan. Meron kaming maliit na creek. Pag nabubusal yung creek, aapaw ng konti sa boundary. Pero apaw lang, hindi siya baha. Ito, after this,
Uy, uy,
ano to, nawalok tong buong sunog.
Yun yung ibig sabihin ko na tingnan niyo yung master plan. Kasi may master plan ko eh. Makita niyo Present nyo sa LGU yung master plan.
2013, meron. Alam niyo ba yung master plan? Hindi alam.
Hindi ko po.
2013 yung master plan dito sa NCR. Hindi, meron ay. Sinabit ka lang sa Blue Ribbon.
Yes, sir. Opo. Pinapacheck ko kung kasama po ito.
Hindi kasama buong NCR yun.
Okay, sige. Tayo sa baba.
Pero mas yung problema
Init dito.
yung Usually is 4 Hindi siya nagawa, kailangan airlift.
Baba na tayo. Hindi ba tayo
Dapat airlift.
Trabaho niyo na yun. Pero ibig sabihin, dapat meron kayong master plan.
Ito, may padating na naman, may padating na naman na bagyo.
Bukas ang
Hindi kayo nahihiya na mababa na naman dito.
Ay, pwede ba sa Pwede ba sa akin na rin ito lahat?
Mayor, baba po tayo. Doon po tayo. Okay. Sige po, sige po. Una na po yung camera, please.
Bigyan niyo yung ano, Bigyan niyo yung timeline.
Una na po kayo. Kaya, kaya.
Saan ba yun?
Pwesto
Gusto mo na yung British yung
Sabay, eh, saan yung ano?
Binigay sa amin, binigay sa amin.
Eh, nasaan yung gano'n? Yung timeline nito. Yung binigay sa
Ay, dyan, sir, nandyan.
Ito, ito, ito.
Sa mga please. Napadala na sa media.
Bigay niyo to ha, sa kanila.
Sinirculate na namin. Sige po. May gusto. Baka mo na. Ay, kailangan na ni Mayor.
Huwag kang magasakit eh.
Kumusta, sir? Tayo. Papwestuhin lang natin itong mga tayo magandang pwesto. Yes, sir.
Saan kaya?
Ay, natin, sa sila. Ano no? Init, grabe.
Maraming init. Nakuha na mo, bro.
Ikaw?
Bro, palabas na yan sila eh. Pipisto na lang tayo.
Haggard. Naligo ko sa pawis tayo sa baba.
Boss!
Yung bukas na. Yung bukas na.
Finalize ko po. Natividad po.
Wala pa, wala pa. Usap pa kayo ni Johnny?
Wala pa ba?
Ay, ay, kami.
Yan pa pala isang effect.
Wala pa.
Mayor Benji, ito pa pala isang effect.
Occidental, Oriental.
Baka lang mamiss na.
Sa city.
Hindi talaga
So talagang hindi gumagana to at all.
Hindi
Meron silang ano po, temporary na 1 cubic meter per second, dalawa. Temporary. Hindi talaga siya gumagana.
Hindi, pero it's not part of It's a Temporary, dinagdag lang.
Yeah. Temporary. Para makakuha yung tubig. So, ano?
So that is a temporary Kasi hindi talaga mabibigyan.
Hindi pambahay.
Bakit? Huhingi ka ng Meralco ng building permit eh. That's the logic of the president when he says,
Hindi, tama yun. Tama yun. Yan, ulit-ulit na sinabi sa akin.
Kamo, walang power up. Kaya yung isa doon sa bangka, di ba
Walang power up kasi.
Walang building permit.
Walang building permit. Walang building permit, walang occupancy permit, walang kahit ano.
Requirement sa Meralco po eh, building permit.
Ah, syempre.
Kasi siyempre, titingnan ng Meralco yung saan ang linya. Anong load. Kung hindi, paglalagay sila ng underload. Putak lahat yan. O, hindi naman sila nag-overload. Usually, pragmatic din yung mga yan.
Boss Rafi, how are you? Dapat tatalo na ako dito para. No, it's One Republic.
Exactly. Exactly.
Hihingi.
That's the logic. That's the logic.
Ang boss lang nila eh.
Yun.
Pinapagamit ako ito ang
Sardines.
Hindi kita maano, hindi kita masunod.
Ayan, nakakapaghinayang. It will be a good, pero hindi talaga dito.
Sino
Ay, hindi ba? Dumating na kayo.
Ba tayo?